Let the shining star show you the way.
Patay, biglang dumating. Hindi marunong umugot siya.
Ako level three, wala pa akong red eh. Kaya takip ng minion.
Lucky. Bomba na. Lucky nyo, busy. Oh. Kinarir ng M L. Ano, Lucky, bili kita ng skin? Bili kita ng skin, Lucky.
Di ba?
Hmm, di ba? Lucky nyo, bomba na. Oh, sali kayo, M L daw, Lucky. Oh, Gar, ano ang M L mo, Gar? Ano M L mo, Gar? Oh, shoutout, Gar, oh. Bomba na. <laughs> Lucky nyo, bomba na. <laughs> Bomba na.
Teka lang, pag naging level five lang ako dito, papakatin nila ako. G G sa akin itong mga to.
Bomba na. Bomba na.
Ay! Kala ko pera na, no? Naging bato pa. Nakita ko sa ano? Sa basurahan. <laughs> Kala ko pera. Na-fake ako. Yun yun naman, no? Pero yung pagkalikot, neng, neng, neng. Give ano to? Ano ba to? Contact us today with any request or to random your gift voucher. What? Kala ko pera, no? <laughs> Yung matito ko eh. Pera nga yan, <laughs> ah. Sa reaction nila eh. Abang ako naglilinis dito. Ah, pera na eh. Naging bato pa, di ba? Oh my holy. Bang! Wala na akong basura. Lagay ko na lang dito yan sa lapag. Lagay ko na lang sa lapag. Ano kami ngayon? May work kami ngayon eh. May basura ba? Ay, walang basura. Walang basura. Kaya, dito tayo. Ang ano ng araw natin ngayon ah. Happy one K followers nga pala sa akin dito sa Facebook. Hindi ko mabigtas yung subscribes. Hindi ko mabigtas yun eh. <laughs> Hindi ko mabigtas yun, kaya followers na lang. Followers naman, di ba? Pag walang mga basura, ano, hindi ko na inaano yung mga ano, plastic. Kaya ang kinukuha ko lang naman dito sa trabaho ko na to, sa part-time job, ah, kinukuha ko yung mga basura and after nun, ah, magwawalis ako. Pero ang nagwawalis na yung tito ko. So, pagkatapos ko magano ng basura, tutulungan ko na lang yung daddy ko magpunas ng ano, ng salamin ng C R. Kaya ayun, ayun lang mga ginagawa ko. Mga six, mga ano, one hour lang trabaho, trabaho namin dito. Kaya hindi mahirap. Kaya na, kukuhain ko yung basura. Ito yung basura. I mean, papel pala to. Kukuhain ko na lang to. Tapos, ilagay ko dito sa plastic. Pinagsasama-sama ko. Para hindi sayang yung plastic. Ito mga nabebenta to, sayang to. Sayang. Pero wala kaming dalang plastic ng ano eh, pang ano namin dito eh. Kaya sayang.
Si daddy ko na magagawa niyan. Yung daddy ko, siya yun naman yung magmamap. Ganyan siya kalaki dito. Yan. Ano to, boy ka pa? Ano, ano balita sa'yo? Ano na, Gar? Gar, kaya pa, Gar? Gar, oh, tingin ka naman dito, Gar, oh.
Gar.
Linis mo to, Gar, ah.
Gar, kailangan masipag tayo, Gar.
Talaga naman. Hindi ko naman pala dito, no? Ang pogi ko pala dito. <laughs> Feeling eh, no? Ano nila dito? Washroom. Yan. Linis, no? Dati ko na gumawa niyan, nilinisan niya na yan. Ganyan. Ayan, no? Hanggang doon kami sa dulo. So, tapos na ako dito sa mga room. So, bali, ang room nito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na room ang meron siya dito. Ayan. Dahil, dahil hindi na kasya, uh, kuhain ko ito yung malaking plastic. Kuhain ko ito yung malaking plastic para lahat ng basura na kukuhain ko, ay, I mean, para lahat ng basura na kukuhain ko, magkasya sa isang plastic. I'm not hard, guys. You know, like, every day, every time, like, when I wake up, going to school, after uh, after going to school, going to play basketball, after play basketball, play M L. Ay lang mga libangan, libangan ko, ay lang yung mga hobbies ko. Hobbies ko sa araw-araw. Sarap kaya maging ano. Kaya lang, pagdating ko ng ano, sixteen, pagdating ko ng sixteen, magtatrabaho na ako. So, uh, kailangan, kailangan ko pang mag, ano, mag-driving test. Dito, pag nag-driving test ka, kailangan mo, kailangan pumasa. Driving test na ako, mag-brum brum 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 na ako. Nang natunog-tunog na yung Supra G R four ko. Bang, bang, bang. Ganun na kuya, lakay mo ngayon. <laughs> Kaya hindi naman talaga mahirap, guys. Kaya yung trabaho ko ngayon, hindi mahirap, napakadali lang. Napaka, napakadali. Parang hindi na ako marunong magtagalog, no? Pinipilit ko na lang talaga magtagalog. <laughs> Joke lang po. Ito, dito naman kami maglilinis pagtapos namin. Yan. Pagtapos namin dito sa harapan. At ito naman, dito naman. Ang dami niyang room dito kasi isa tong ano eh, uh, office yata. Office ba tong yung inanuan ng da namin ng daddy ko. Mamaya magkakape kami ng tito ko pagtapos namin magtrabaho. Mag part-time job. Ito may libreng kape oh. Mm.
Ganito kami dito pagtapos namin mag part-time job, maglinis, nagkakape kami. Ako guys, hindi talaga ako nagkakape. Ah, nagkakape lang ako yung chocolate na kape. Ayun lang. Pero yung mga ano, mga ibang kape, hindi ko hindi ko inaano. Kasi sabi bawal daw sa bata yun. Ewan ko, sabi-sabi lang yun ah. Hindi ko alam kung totoo ba or ano. Ewan ko. Basta hindi talaga ako mahilig magkape. Nga ditong ano, ah, ilang na ba yun? Limang, limang washroom. Limang washroom. Siyempre, papapogi muna tayo, tol. Tinitigan ko. Lumapit ako. Nilapitan ko. Alam mo nangyari. <laughs> Okay lang ba kayo dyan mga gar? Garo, silip ka naman dito, Garo. Gar. Kamusta ka dyan, Gar?
Ay mga fans.
Ano mga pants? <laughs> Mga pants! <laughs> Ikaw dyan, tol. Kamusta ka dyan, tol? Gar. Garo.
Okay lang, Gar.
Hindi naman yung gar ko. Gar, silip ka naman dito, Gar. Lingon ka, Gar. Oh. Mm. Malasin ng mga... Ano, kanino lingon yan, Gar?
Busy, Gar.
Kanino lingon yung Gar? Lingon ka nga uli, Gar.
Lingon ni...
Ayun, oh. Mala...
Domin Chu.
Robin, ano, Robin Padilla ka, Gar, ah. Kabuhok mo, ah.
Domin Chu. Domin Chuga.
<laughs> Dami sugat, Gar. Wala na, wala na, wala nang pamilya-pamilya dito. Gargar na kami dito. <laughs> Pogi, oh. Eh.
Ay mga fans.
Mga fans. Hi, mga fans.
Fans, dito kami fans sa Canada.
Hi, mga fans, sabi mo.
Ay mga fans.
Ulitin mo, lingin ka dito.
Di na, Lucky.
<laughs> Lingin ka dito.
Ako muna ako.
<laughs> Lingin ka nga dito eh.
Ay mga fans.
So, ito yung pangalawang washroom. So, bali, seven na washroom pa lang meron dito. Yan. Uh, malapit na kami matapos. Dito to, dito na lang nagmamap yung tatay ko. Then sa C R na lang. Ayan na lang yung mga mamap, ma magmamap siya doon. Ano, Gar? Okay ka lang, Gar? Magkakape na kami, Gar.
Okay, mga kape, vending machine.
Paano yan, Gar? Minap, minap mo na, Gar. Mapi mo ulit. Sige. Ay, mga Gar, oh, kape na tayo, Gar. Ganito, ganito yun, oh. Mamimili ka dito. Then, ang pipiliin namin itong hot chocolate. Hot chocolate. Wait lang, kukuha pala muna tayo baso. Baso namin dito. Eh, wala pa. Mga Gar. Gar, kumana ka na, Gar. Teka lang, Gar. Ay, hindi yata, Gar. Yan na, Gar, oh. Yun. Gumana na, Gar. Pumili. Yeah, meron siya dito hot chocolate, americano, hot water, chai tea. Basta lahat yan nandyan. Mamili ka na lang kung gusto mo. Tre, kape tayo, Gar. Mamaya na mainit. <laughs> Pinakita ko lang. <laughs> Ayun, tapos na kami. Ito na yung kape ko. Uh, itatapon ko na lang yung basura. Tapon na natin yung basura. Let's go. Basura, ihi daw siya. Yan, Gar. Dala ko na. Tatapon ko siya dito kami sa labas. Dito namin tinatapon yung basura. Medyo mabigat ah. Ano ka ba, Gar? Kaya mo yan, Gar. Gusto mo yan eh. Diyan namin tinapon yung basura. Let's go.
No. Mag mag-parting jump kape muna. Malamig. Don Facundo. Ay, ito, ito. Ito. Ini nagbanda pa nito. Sarap. Panalo, guys. Panalo.
Guys, punta na kayo dito, guys. <laughs>
Nausok-usok bibig ko.
Guys, kape guys.
Bye, guys. Hanggang dito na lang. Uh, thank you for watching. See you in my next vlog. Peace up. Thank you. Peace.